Tumay Kawikaan nineteen fourteen. Tunay na mahal tayo ng Panginoon dahil sa dinami-dami ng pagkakataong napalampas natin noon, nabigyan pa din niya tayo ng panahon na mas magkakilala at magbardagulan. <laughs> Kidding aside, <laughs> niloob ng Ama na matupad ang lyrics ng paborito mong kanta na Enchanted. Yung part na, please don't be in love with someone else. Dahil mula nung December twenty-six, twenty twenty-three, noong nag-perform ako sa year-end ng Naic, at lakas loob kang lumapit at nakipagchismisan pati sa mga kabanda ko. Hindi na ito natapos at hindi na natapos ang kwentuhan nating dalawa.
Tayo ngayon ay nagkakatipon sa harapan ng Diyos para pagbuklurin sina kapatid na Uriel Salvador at kapatid na Jasmine Alquiza sa pamamagitan ng banal na pagkakasal. Dapat natin maunawa ang lahat, lalo na ninyong dalawa, na ngayon ay ikinakasal, na ang pag-aasawa ay itinatag ng ating Panginoon Diyos.
Hi love. Today is a very special day. Naalala ko lang nung unang convo natin. Nagpa-like ako ng page ko, inalok kita ng perfume at lotion. Ang reply mo sa akin, check ko later ha, thank you. <laughs> In short, hindi ka bumili. And the rest is history.
Mga lalaki, ibigin ninyo ang inyo-inyong asawa. Gaya ng pag-ibig ni Kristo sa iglesia, inihandog niya ang kanyang buhay para rito.
Yan, ganyan, energy.
Ikaw ang nagpa-cute at tumupad sa mga banat at linyahan na dati ay naririnig ko lang. Wala kang binitiwang pangako, pero tinupad mo ang mga katagang action speaks louder than words. Salamat, mahal, for becoming the much-needed pahinga of the eldest daughter who acted like a strong, independent woman she wishes to be. Thank you for bringing out the inner child in me, love.
Bear hug! Bear hug! Sagad nyo!
Kapag may pinagpanata ka, antayin mo. Dahil hindi magkasabay ang pagtatanim sa pag-aani. Darating din yung, yung araw na mangyayari lahat ng bagay na gusto natin. Sa tamang oras, sa tamang panahon, at sa tamang pagkakataon. Kung maganda ang plano natin, higit na maganda ang plano ng ating Panginoong Diyos sa atin.
Accomplishment talaga ang araw na to kasi grabe ang dami kong pinagdaanan bago dumating yung araw na to. Lalo na yung mga following days siguro, two days before the wedding. Pinagpanata ko siya even before, pero naiba, naiba yung focus ko kasi na-hospital ako noon. So, ang main focus ko dun sa panalangin ko is yung health ko. So, after nun na binigay naman ng Ama, pinagkaloob, ang bigla na lang siyang dumating eh, out of the blue, hindi mo talaga ina-expect.
Ngunit sa huli, palagi, babalik pa rin sa yakap mo. Hanggang sa huli, palagi, pipiliin kong maging sa'yo. Ulit-ulitin man, nais kong malaman mo, iyo ako palagi.
Manalangin, magtiwala, maghintay. This is my vow to you. I choose you today and every day. Love, love, let me promise, I will always be there by your side through every storm and every fight. I will be the one to love you right. I love you.
Desisyon na pag napaligiran ng ingay at ng gulo, di ko pagpapalit ngiti mo sa mundo.
Mula ngayon ay natatalian kayo hanggang sa kayo ay papaghiwalayin ng kamatayan. At yayamang tinupad na ninyo ang matapat na pagkakasundo, ako, sa pamamagitan ng aking karapatan bilang ministro ng Ebanghelyo, ay ipinapahayag ko na kayo'y tunay na mag-asawa na ayon sa mga utos ng Diyos at ng mga batas ng ating bansa. Ang pinapagsama nga ng Diyos ay huwag papaghiwalay na.
Sa huli, palagi, babalik pa rin sa yakap mo. Hanggang sa huli, palagi, Pipiliin kong maging sa'yo. Ulit-ulitin man, nais kong malaman mo, iyo ako. Sa pagdating ng ating pilak at ginto,
Diamante may abutin, ikaw pa rin
aking bituin, natatangi kong dalangin hanggang sa huling sigaw.
Palagi kang sasamahan sa mga pagtupad, pagsubok, pagtatagumpay, sa ating pagtanda at sa anumang plano sa atin ng Ama. Palagi kang sasamahan sa mga pagtupad, pagsubok, pagtatagumpay, sa ating pagtanda at sa anumang plano sa atin ng Ama. Bilang mag-asawa, I will be your best friend, number one fan and supporter, and your one and only hope. I love you palagi, love, love. Nagmamahal, ang misis mong maganda.
Nice.
<laughs>
I love you too.
Pipiliin kong maging sa'yo. Ulit-ulitin man, nais kong malaman mo, iyo ko. Palagi.